Gaano kadalas ba nating ginagawa ito sa kusina? Ang pag-init ulit ng pagkain na tira mula kagabi, siguro halos araw-araw. Di ba akala natin nakakatipid tayo o di kaya ay ayaw lang natin masayang ang anumang barya na pinaghirapan? Pero alam nyo ba, mga kapamilya, mga kaibigan, ang simpleng gawain na ito na halos nakaugalian na natin sa ating mga tahanan ay may malalim at nakakabahang epekto sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad. Mahirap isipin sa panahong ito na laging nagmamadali at nagtitipid, na ang mismong paraan ng paghahanda natin ng pagkain ay maaaring maging sanhi ng matinding karamdaman. Marami sa atin ang lumaki sa ideya na ang pag-iinit ulit ng pagkain ay normal, na paraan ito para mapakinabangan ng lahat. Ngunit ang totoo, mayroong mga lihim na dapat nating malaman na maaaring magpabago sa ating pagtingin sa mga tira-tirang pagkain. Mga kapamilya, mga kaibigan, may limang pangkaraniwang pagkain tayong araw-araw na nakikita sa ating hapagkainan na kapag ininit ulit ay nagiging nakakalason at sinasabi pa ng mga doktor, maaaring maging sanhi ng cancer o Alzheimer's disease. Ito ay hindi lamang mga haka-haka, ito ay babala mula sa mga eksperto sa kalusugan na dapat nating seryosohin. Lalo na sa ating edad na mas madaling kapitan ng sakit. Sa video na ito, tatalakayin natin isa-isa ang mga pagkaing ito, kung bakit sila nagiging delikado kapag ininit ulit. At syempre, ang pinakamahalaga, paano natin maiiwasan ang panganib na ito para maprotektahan natin ang ating sarili at ang ating mahal sa buhay. Hindi ito tungkol sa pagpapahirap sa sarili, ito ay tungkol sa pagpapayaman ng ating kaalaman para sa mas mahaba at mas malusog na buhay. Kaya naman, panoorin niyo po ito hanggang sa dulo dahil may matutuklasan kayo na talagang makakapagpabago ng inyong pagtingin sa pagkain at maaaring magligtas pa ng buhay. Tara na! Tara na at simulan natin ang paglalakbay na ito patungo sa mas malusog na pamumuhay at alamin ang mga karaniwang pagkain na ating iniinit ulit na sa totoo lang ay nagtatago ng hindi magandang epekto sa ating kalusugan. Ang una sa listahan natin ay isang bagay na halos araw-araw nating kinakain mula umaga hanggang gabi. Ang ating paboritong kanin. Marami sa atin ang mahilig maghanda ng maramihang kanin para hindi na pabalik-balik sa pagluluto. At ang tira ay ating iniinit ulit kinabukasan, lalo na kung gagawing sinangag. Masarap nga naman ang sinangag na kanin, di ba? Pero alam nyo ba, mayroong nakatagong panganib sa gawaing ito, lalo na kung hindi tamang paraan ng pag-iimbak at pag-iinit ulit ang ating ginagawa. Ang kanin, lalo na kapag luto na at naiwan sa temperatura ng kwarto ng matagal, ay maaaring pagmulan ng isang uri ng bakterya na tinatawag na Bacillus cereus. Ito ay isang uri ng bakterya na maaaring bumuo ng spores o mga protektadong anyo na kayang makaligtas sa pagluluto kapag ang luto na kanin ay naiwan sa labas ng ref sa loob ng mahigit isang oras. Lalo na sa mainit na klima ng Pilipinas, ang mga spores na ito ay maaaring dumami at mag-produce ng toxins. Ito ang toxins na nagiging sanhi ng food poisoning.
na nagdudulot ng pagsusuka at pagtatae. Para sa ating mga nakatatanda, ang ganitong kondisyon ay maaaring maging sanhi ng dehydration at iba pang seryosong komplikasyon. Kaya ano ang dapat nating gawin para maiwasan ito? Una, subukan nating magluto lamang ng tamang dami ng kanin na kakainin sa isang upuan kung may matira man. Agad itong ilagay sa ref sa loob ng isang oras pagkatapos maluto. Huwag nating hintayin itong lumamig sa labas ng matagal. Kapag iniinit ulit, siguraduhin na ito ay naiinit ng maigi at pantay-pantay na parang bagong luto. Mas mainam kung gagamit tayo ng microwave at hahaluin para masigurong mainit ang bawat butil ng kanin. Ngunit ang pinakamahalaga, huwag nating ulit-ulitin ang pag-init ng kanin. Kung ininit na ng isang beses at may natira pa, mas mainam na itapon na lamang kaysa ipilit pa. Tandaan, mas mahalaga ang ating kalusugan kaysa sa kaunting tipid. Nakakagulat di ba ang akala nating simple at pangkaraniwang gawain may malaking epekto pala? Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na pagkain na dapat nating pag-ingatan, lalo na kung mahilig tayo sa ulam na manok, tulad ng adobo, pritong manok, o kaya naman ay tinola. Ang manok ay isa rin sa pinakapaborito nating ulam at madalas ay sobra ang ating naluluto, kaya ang natira ay ating iniinit ulit kinabukasan, masarap pa rin naman ang tira-tirang adobo. Aminin natin, ngunit tulad ng kanin, mayroon ding mga panganib ang pag-iinit ulit ng manok. Ang karne ng manok ay mayaman sa protina kapag ito ay iniinit ulit, lalo na kung hindi sa tamang temperatura o hindi pantay-pantay ang pag-init. Ang istruktura ng protina ay maaaring magbago kapag nangyari ito. Mas mahirap na itong tunawin ng ating tiyan na maaaring magdulot ng panunaw, pamamaga o iba pang discomfort sa digestive system. Bukod pa rito, ang manok, tulad ng iba pang uri ng karne, ay madaling kapitan ng pagdami ng bakterya tulad ng Salmonella at Campylobacter kung hindi ito naimbak ng tama sa ref at iniinit sa tamang temperatura. Para maiwasan ang mga problemang ito, ang luto na manok ay dapat agad na ilagay sa ref sa loob ng dalawang oras pagkaluto. Kapag iniinit ulit, siguraduhin na ang loob ng manok ay umabot sa tamang temperatura, mga seventy-four degrees Celsius o one hundred sixty-five degrees Fahrenheit, upang mapatay ang anumang posibleng bakterya. Ang ibig sabihin nito, dapat itong piping hot o sobrang init mula sa loob hanggang labas. Walang anumang bahagi na malamig pa. Huwag nating subukang iinitin lang ng bahagya at tulad ng kanin, iwasan din natin ang paulit-ulit na pag-init ng manok. Kung ininit na ng isang beses at may natira pa, mas mainam na itapon na lamang.
Ang pag-iingat sa pagkain ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa pagkakasakit ngayon, kundi pati na rin sa pangmatagalang epekto sa ating kalusugan ang patuloy na pagkain ng mga pagkaing hindi na nasa tamang kondisyon, kahit pa maliit na halaga lang, ay maaaring makaapekto sa ating immune system at maging sanhi ng paghina ng ating katawan sa paglaban sa mga sakit. Kaya naman, mahalaga na maging maingat tayo sa bawat piraso ng pagkain na ating kinakain, lalo na kung ito ay ininit ulit. Nakakagulat, di ba, na ang mga simpleng bagay na ito ay may malaking epekto pala sa ating pang-araw-araw na buhay at kalusugan. Ang mga kaalamang ito ay hindi lamang para sa atin, kundi para na rin sa ating mga anak at apo, para maipasa natin ang tamang kaalaman at gawi sa paghahanda ng pagkain. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na pagkain na dapat nating pag-ingatan. Lalo na kung mahilig tayo sa mga stews at gulay na may patatas. Ang patatas ay isa sa mga paboritong sangkap sa maraming lutuing Pilipino tulad ng menudo, kaldereta at sopas. Madalas, ang lutong patatas, lalo na kung nasa isang ulam na may sarsa, ay iniinit ulit upang muling tamasahin ang lasa nito. Ngunit tulad ng kanin at manok, mayroong nakatagong panganib ang pag-iinit ulit ng patatas, lalo na kung hindi ito naimbak ng maayos. Ang patatas, kapag luto na at naiwan sa temperatura ng kwarto ng matagal, ay maaaring maging breeding ground para sa isang nakakamatay na bakterya na tinatawag na Clostridium botulinum. Ang bakteryang ito ay naglalabas ng neurotoxin na maaaring maging sanhi ng botulism, isang bihirang ngunit seryosong sakit na umaatake sa nervous system. Bagamat mas karaniwan ito sa mga home canned foods, ang luto na patatas, lalo na kung nakabalot sa foil o nakalagay sa airtight container at naiwan sa labas ng ref, ay maaaring magkaroon ng anaerobic environment, isang kapaligiran na walang oxygen na perpekto para sa pagdami ng C. botulinum. Kaya paano natin maiiwasan ito? Ang luto na patatas ay dapat agad na ilagay sa ref sa loob ng dalawang oras pagkaluto. Kung iniinit ulit, siguraduhin na ito ay naiiinit ng maigi at pantay-pantay upang mapatay ang anumang posibleng bakterya. Iwasan din ang pag-iinit ulit ng patatas ng higit sa isang beses kung may natira pa matapos ang isang pag-init. Mas mainam na itapon na lamang. Mahalagang tandaan na ang botulism toxin ay hindi nakikita, naamoy o nalalasahan. Kaya hindi natin malalaman kung ang pagkain ay kontaminado maliban kung susundin natin ang tamang pag-iingat sa paghahanda at pag-iimbak ng pagkain. Ang mga payong ito ay lalong mahalaga para sa ating mga nakatatanda na mas madaling maapektuhan ng ganitong uri ng sakit.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na pagkain na sa tingin natin ay napaka-healthy pero kapag iniinit ulit, ay maaaring maging sanhi ng kanser ang mga ulam na may berdeng gulay, lalo na ang mga dahon-dahon tulad ng kangkong, spinach, pechay at malunggay. Napakasarap ng adobong kangkong o kaya naman ng ginataang gulay. Di ba marami sa atin ang mahilig magdagdag ng gulay sa ating mga ulam? At ito ay para sa ating kalusugan. Pero alam nyo ba, mayroong kemikal na natural na matatagpuan sa mga berdeng gulay na ito na kapag iniinit ulit ay maaaring maging mapanganib. Ang mga leafy green vegetables ay mayaman sa nitrates. Ito ay natural na compound na matatagpuan sa lupa at kinukuha ng mga halaman, habang ang nitrates ay hindi nakakapinsala sa sarili nito. Ang problema ay nagsisimula kapag ang mga ito ay iniinit ulit, lalo na sa mataas na temperatura o kung naiwan sa temperatura ng kwarto sa loob ng matagal sa ilalim ng mga kondisyong ito. Ang nitrates ay maaaring mag-convert sa nitrites. Ang nitrites naman ay maaaring mag-react sa iba pang compound sa ating katawan at bumuo ng nitrosamines, na mga kilalang carcinogens o mga sangkap na nagdudulot ng cancer. Hindi lang ito tungkol sa cancer. Ang mataas na level ng nitrites ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng dugo na magdala ng oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan, na lalong delikado para sa mga nakatatanda na may pre-existing condition sa puso o baga. Kaya ano ang dapat nating gawin? Ang pinakamahusay na paraan ay kainin agad ang mga ulam na may berdeng gulay pagkaluto. Kung may matira man, subukang huwag na itong iinitin ulit. Kung talagang kinakailangan, iinitin lamang ng mabilis at siguraduhing mainit na mainit at kainin agad ang lahat. Iwasan ang pag-iinit ulit ng gulay ng paulit-ulit. Mas mainam kung magluluto lamang ng sapat na dami ng ulam na may gulay na kayang ubusin sa isang upuan para maiwasan ang pag-iimbak at pag-iinit ulit. Ang pag-unawa sa kemikal na reaksyon na ito ay napakahalaga para sa ating pangmatagalang kalusugan. Sa bawat kaalamang ating natutuklasan, mas nagiging empowered tayo na gumawa ng mas matalinong desisyon para sa ating kalusugan. Ang mga payong ito ay hindi para tayo takutin, kundi para tayo ay maging mas maingat at mas mapanuri sa bawat pagkain na ating inilalapit sa ating bibig. Hindi lang ito tungkol sa lasa, kundi sa kalusugan at kapakanan ng ating katawan sa paglipas ng panahon. Ang ating mga katawan ay templo at karapat-dapat itong bigyan ng pinakamahusay na pag-aalaga na maaari nating ibigay. Sana ay marami na kayong natutunan sa mga pagkaing ito at kung paano sila nagiging mapanganib kapag iniinit ulit. Ngayon, dumako naman tayo sa huling pagkain sa ating listahan, isang pagkaing itinuturing din nating malusog at masarap. Ngunit nagtatago ng panganib kapag hindi tama ang pag-iinit ulit nito, ang kabute o mushrooms.
Ang kabute ay isa sa mga paboritong sangkap sa mga lutuing tulad ng sopas, stir-fry, o kaya naman ay sa mga pasta dish. Kilala ito sa pagiging mayaman sa protina, hibla, at iba pang sustansya, ngunit tulad ng iba pang pagkain, ang pag-iinit ulit ng kabute ay kailangan ng labis na pag-iingat. Ang kabute, lalo na kung hindi tama ang pag-iimbak at pag-iinit, ay maaring maging sanhi ng digestive upset o mas malala, ang pagdami ng mapanganib na bakterya. Ang mushrooms ay sensitibo sa temperatura, ang kanilang protina ay maaaring mag-degrade kapag iniinit ulit at maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa ating tiyan tulad ng bloating, pananakit ng tiyan o diarrhea. Higit pa rito, tulad ng patatas, ang mushrooms ay maaaring maging tahanan ng Clostridium botulinum kung hindi ito naimbak ng maayos at naiwan sa temperatura ng kwarto ng matagal. Bagamat bihira, ang botulism ay isang uh, seryosong sakit na maaaring makaapekto sa nervous system at maaaring maging sanhi ng pagkalumpo o kamatayan. Para maiwasan ang panganib na ito, ang lutong kabute ay dapat kainin agad pagkaluto. Kung may matira man, agad itong ilagay sa ref sa loob ng dalawang oras pagkaluto. Kung talagang kinakailangan itong iinitin ulit, siguraduhin na ito ay naiinit ng lubusan at mabilis. Na umabot sa sobrang init ang bawat bahagi, iwasan din natin ang paulit-ulit na pag-init ng kabute. Ang pinakamainam ay laging magluto ng tamang dami para sa isang kainan, lalo na kung ito ay kasama sa mga pagkaing madaling kapitan ng bakterya. Ang pag-iingat na ito ay hindi lamang para sa pisikal na karamdaman. Ang patuloy na exposure sa mga toxins mula sa hindi tamang pagkain ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto sa ating katawan, kabilang na ang paghina ng immune system at pagtaas ng panganib sa chronic diseases. Ang mga toxins na ito ay maaaring makaapekto sa ating mga selula at organo, at sa kalaunan ay maaaring magambag sa paglala ng mga kondisyon tulad ng cancer at maging ang paghina ng memorya na konektado sa demensya. Kung iisipin natin, ang ating utak ang sentro ng ating pag-iisip at paggalaw. Kung ito ay nalantad sa mga mapanganib na substance, maaari itong magdulot ng paghina ng cognitive function na nagre-resulta sa memory loss at iba pang sintomas ng demensya. Nakita natin kung paano ang mga ordinaryong pagkain tulad ng kanin, manok, patatas, mga gulay na may dahon, at maging ang kabute ay may itinatagong panganib kapag hindi natin iningatan sa pag-iinit ulit. Ang bawat isa sa mga ito ay may iba't ibang dahilan kung bakit sila nagiging delikado mula sa pagdami ng bakterya, pagbabago ng protina, hanggang sa pagbuo ng carcinogens. Hindi ito tungkol sa pagpapahirap sa sarili. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa ating katawan ng pinakamahusay na pag-aalaga na maaari nating ibigay.
Huwag kayong mag-alala, hindi ibig sabihin nito ay kailangan na nating itapon ang lahat ng tira-tirang pagkain. Ang mahalaga ay ang tamang kaalaman at paggawa ng matalinong desisyon. Tandaan ang mga sumusunod. Unang-una, palamigin agad ang lutong pagkain, huwag nating iwanan sa labas ng ref ng matagal. Ikalawa, ilagay sa ref sa loob ng isang oras o dalawa pagkaluto. Ikatlo, kapag iniinit ulit, siguraduhin na ito ay mainit na mainit mula sa loob hanggang labas. Walang anumang bahagi na malamig pa. At ang pang-apat, iwasan ang paulit-ulit na pag-init kung ininit na ng isang beses at may natira pa, mas mainam na itapon na lamang. Maliit na pagbabago lang sa ating gawi, malaki na ang maitutulong sa ating kalusugan, lalo na sa ating isipan at sa pag-iwas sa malalang sakit tulad ng kanser at demensya. Ang pag-aalaga sa sarili ay parang pagtatanim ng puno. Kailangan ng pasensya at pagmamahal. Ang bawat tamang desisyon sa pagkain ay isang butil na inihasik natin para sa mas matibay na kalusugan sa hinaharap. May kakilala akong ginawa lang ang mga payong ito at napansin niya ang pagbabago sa kanyang panunaw at pakiramdam. Mas gumanda ang kanyang tulog at naging mas malinaw ang kanyang pag-iisip. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa sakit, kundi sa pagpapabuti ng ating kalidad ng buhay. Sa pagbibigay sa atin ng enerhiya para maging mas aktibo at ng kalinawan ng isip para mas ma-enjoy ang bawat sandali kasama ang ating pamilya at mga mahal sa buhay. Isipin niyo na lang, ang bawat desisyon natin sa pagkain ay direktang konektado sa kung gaano tayo kaganda at kasigla sa pagtanda. Hindi ba't masarap isipin na sa bawat pagsubo natin, tayo ay nag-iipon ng kalusugan? Kayo po ba? Ano ang inyong mga karanasan o mga payo sa pag-iinit ulit ng pagkain? Mayroon ba kayong mga natuklasan na naiiba o mga pamamaraan na epektibo para sa inyo? Ibahagi niyo po sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at matuto mula sa inyong mga karanasan. Ang ating komunidad ay mas lumalakas kapag tayo ay nagtutulungan at nagbabahaginan ng kaalaman. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang impormasyon tungkol sa kalusugan. Lalo na para sa ating mga Golden Agers, ang inyong suporta ay malaking tulong para mas marami pa kaming maabot at matulungan. Tandaan po natin, hindi pa huli ang lahat para magsimula ng mas malusog na pamumuhay. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para alagaan ang ating sarili, para gumawa ng mas matalinong pagpili, at para ipagpatuloy ang paglalakbay tungo sa isang mas masigla at makabuluhang buhay, ang mabuhay ng masigla, masaya at may malinaw na isipan sa bawat yugto ng buhay. Kayo ang inspirasyon namin, patuloy nating isabuhay ang kasabihang health is wealth at naway ang bawat isa sa atin ay maging matibay sa anumang hamon ng buhay. Maraming salamat sa inyong panonood.